Hi guys! Welcome back. So, ayun na nga uh, ang ating uh, vacation serye ng ating pag-uwi sa Pilipinas. So, December tenth po ngayon. Naisip ko, dahil marami na tayong tambak na mga dadalhin sa Pilipinas, ayan, mga nakapamili ako ng iba kahapon. So, naisip ko, ang uunahin ko munang iayos yung gamit ng aking alaga. Nilabas ko na yung luggage niya para iayos yung mga damit niya sa luggage niya. So, kung meron mang ihahabol na gamit para sa kanya, at least kaunti na lang. Ayan, lilinisin ko muna yung luggage ng aking alaga. Ito lang naman, maliit. Kasi konting damit lang naman niya, konting damit lang naman ang dadalhin niya eh. Sa loob ng limang taon na hindi ako nauwi ng Pilipinas, ayan, nagkaroon na siya ng maraming alikabok. Kaya, konting linis-linis. Wala namang problema kahit konti lang dalhin niyang damit sa Pilipinas kasi uh, magwawash and wear na lang siya para hindi maubusan ng damit. Saka hindi naman kami palay, panay labas o panay punta kung saan saan. Kaya konting damit okay lang yon. Ayan. So tulad na sinabi ko, ang ginagawa ko pagka nagpe-prepare ako ng gamit ng aking alaga or kung uuwi kami ng Pilipinas, ang ginagawa ko, ilalagay ko muna siya sa isang plastic lahat ng mga dadalhin. Ayoko kasi ng panay bukas sara, panay bukas sara ng luggage kasi syempre iniingatan natin na masira yung zipper dahil hindi naman ito ano eh, pang heavy duty eh. So, ang ginagawa ko pagka alam ko kumpleto na yung mga dadalhin, saka ko, saka ko ipapasok sa luggage. Ito yung pwede niyang isuot pagka paalis na kami kasi hindi natin malaman kung sa araw ng alis namin eh malamig ba or hindi. At least yaan, okay lang. Hindi naman kakapalan, hindi naman kanipisan. Kasi pwede naman siyang magsuot ng damit sa loob. Naku, baka tayo ma-C P R sa T V. Ayan. Ayusin natin.
Ito, t-shirt. Ayos natin camera, masyadong mababa. Ayan. T-shirt. Mga panlakad niya doon, panlabas-labas. Usually, pagka naman umuwi kami ng Pilipinas, ganun din, parang nandito lang kami sa bahay. Hindi naman kami panilakad. Kasi una sa lahat, wala naman kami sariling sasakyan para magpunta kung saan-saan. Ito, t-shirt pambahay. Nagbaon ako ng anim na piraso. Pero tingnan natin kung makapagdadagdag pa tayo ng mga damit ng babaunin. Ito, long sleeves. Ayan. Just in case na biglang merong bigla ang lakad, meron siya isusuot. Shorts. Boxer shorts niya. Ang aking alaga hindi naman nag-underwear na kasi usually nagda-diaper na po yung aking alaga. Ang panjamas, nagbaon ako ng tatlo, wash and wear lang yan. At yung susuotin niyang pantalon. Saka yung extra pantalon, saka yung kanyang paboritong chaleco. So, ayun lang. So, ayan guys, maglalagay din tayo ng diaper sa luggage ng aking alaga. Kasi, although meron tayong mga nilagay na diaper doon sa ating balikbayan box, kaya lang, ang hindi natin alam kung sino mauuna sa amin, kung yung balikbayan box ba o kami ang mauuna makakauwi sa Pilipinas. Para sure lang na may magagamit yung aking alaga, nagbalot ako, uh, magdadala ako ng isang balot. Tinanggal ko na siya sa plastic para hindi masyado magiging bulky. Ayan, although doon sa balikbayan box ko, ano doon ang lahat, kompleto na doon, pati mga gatas niya. Maglalagay din din ako dito ng gatas niya para wala tayong problemahin just in case na mauna kami sa Pilipinas. So, ito na nga lang yung dadalhin ng gamit ng aking alaga. Saka, teka lang.
Siyempre, ang, ang pinaka-importante sa lahat at hindi dapat makalimutan ang kanyang sketchbook. Ayan, dapat kumpleto din kasi gamit niya to. Ayan, ruler. Yung sharpener, gamit niya ngayon. So, ayun na nga, saan ba tayo naputol? Kasi nakausap ko yung anak ko, eh, tumawag eh. So, ayun na nga. Ito yung sketchbook ng aking alaga kasama yung ruler. Yung sharpener niya, saka na lang isisingit kapag kapaalis na kami kasi ginagamit niya pa ngayon. Binilang ko din siya ng bagong sharpener para uh, pag-uwi sa Pilipinas, lahat, ang, lahat ng gamit niya bago. So, teka, sayang yung ano nito eh. Lub, medyo lubog pa. So, singitan natin ng diaper para magpantay lang siya. Marami pa malalagay dito. Actually guys, ang allowance namin sa aming bagahe, kasi Cathay Pacific ang binook sa amin ng aming amo o ng pinsan niya is uh, dalawang tig twenty-three. So, forty-six kilo per each. So, sa akin, forty-six kilo. Sa alaga ko, forty-six kilo. Kaya ang daming, ang dami kaya ang daming allowance. So, yung forty-six kilo per each, di ko alam kung magagamit namin lahat yun. Kasi kapag ginamit ko lahat yun, twenty-three, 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 apat na luggage na yun. Eh, pero pa yung magiging hand carry namin. Pero kung hindi namin magamit lahat yung take forty-six kilo namin, baka hindi na ako mag-hand carry kasi wala naman ako masyadong bibit-bitin. Wala naman ako masyadong dadalhin. Kasi yung sa akin luggage naman is, I think, kasya na yung sa isang luggage ko. Di ba nga kahapon, bumili ako ng isang luggage para doon sa mga anik-anik na may habol ko ano pa mabab-, ano, kung ano pa mabibili. So, malamang, hindi na kami makapagdala ng hand carry. Saka sa sitwasyon ng aking alaga, hindi na kailangan ng hand carry kasi nga, kailangan ko, ang priority sa aming pag-alis is yung aking alaga. Dahil hindi na siya masyadong stable maglakad. Kaya kahit wala kaming hand carry, okay lang. Although sayang, marami ka pang madadala, pero okay lang yon. So, ang kanyang ruler. Ipit na lang natin dito. So, ayun lang ang kabilang side. Yung damit niya. Underwear kasi hindi na siya nag-underwear. Yung pinaka-underwear niya is boxer short. Tapos yung kanyang di- diaper. Pero pagka nasa bahay lang kami, diaper lang talaga. Magba-boxer short lang din siya kapag lalabas kami ng bahay. Kaya okay lang, kahit dalawang boxer short lang dala namin. Kasi, tulad na sinabi ko, hindi naman kailangan na siya mag-brief o yung underwear, panlalaki ba?
So, okay na dito, yung kanyang damit, sketchbook, diaper. Sa kabilang side naman, dahil meron pa tayong natirang extra pa, dahil sa isang balot meron ten pieces na diaper, isisingit natin dito. Ay, hindi. Magbabaon din ako ng kanyang tissue. Tulad na sinabi ko, kompleto na doon sa aking balikbayan box. But just in case na madelay siya at kami ang mauna, meron na akong magagamit para sa kanya. Ito, itong luggage na to, puro gamit lang naman niya. So, ayan, ang itsura niyan. Ayan pa nga, laki pa nga ng allowance niya eh. So, wala na. Gatas na lang niya. Kukuha na ako ng gatas kahit mga isa, isang lata lang. Kasi ang dala kong gatas, uh, ang dala kong gatas doon sa balikbayan box is apat na piraso. So, enough na yon. Kulang ako gatas. So, ito yung gatas, saka yung oatmeal. Ayan, may oatmeal din para sa kanya, sa kanyang almusal. O, diba? Hindi na sanay mag, ano, mag-impake. Sa tagal kong hindi umuwi ng Pilipinas, guys. Almost five years. Yung wipes, walang problema kasi maglalagay ako ng wipes doon sa mga personal bag na dadalhin namin. Kaya, kailangan kompleto. Tissue, kailangan din. Pero, ito sa bag na namin ito ilalagay. So, ito, this is it. Ito yung pwede maging laman ng gamit ng aking alaga sa kanyang luggage. Ngayon, kung meron pa akong nakalimutan, uh, may sisingit na lang. So, alam ko na kung ano pa yung pwedeng ilagay dito. Kasi ito okay na to. Itong side na to okay na. Andito na lahat ng damit niya. Tapos dito, kung ano pa yung mga anik-anik na dadalhin na gamit para sa kanya. Tulad dito, mga essential niya, mga pansamantala hanggat, hanggat hindi pa darating yung balikbayan box sa Pilipinas. Hindi natin nga alam, di ba, kung ano mauna. So, ayun lang guys. Kung meron man, ay hindi, may shampoo pa siya.
Ito, yung kanyang uh, shower cream. May shampoo na doon sa aking balikbayan box. Pero anyway, okay lang yan. Meron pa naman tayo panghabol doon. Ito, kailangan nito ano eh. Stable ang pagkakalagay eh. Kailangan medyo malambot-lambot yung papatagan niya kasi may tendency ito na mag ano. Ano ba yan? <laughs> Hindi na ako marunong mag-impake. Oy! Sa tagal ko hindi umuwi ng Pilipinas. Tapos ito. So, ayan, kapag ka kumpleto na to, at uh, impake, uh, kapag ka kumpleto na to, ito tatakpan ko to ng tela o kahit tuwalya niya para kapag kaya inilak natin, hindi naman ganito itsura. Kailangan maging safe talaga para hindi naman siya aalog-alog, di ba? So, ayun lang guys. Pinakita ko lang sa inyo yung mga dapat dalhin ng aking alaga. Actually guys, kailangan talaga kapag ka nagpe-prepare ako ng mga gamit na dadalhin ng aking alaga, dapat talaga matagal pa lang maayos na. Para alam mo kung ano pa yung pwedeng maging kulang sa mga dadalhin mo, at least kahit papano, konti na lang, hindi na siya ganun kadami. At uh, makikita ko naman at maaalala ko naman kung ano mga nilagay ko dito sa kabilang side. Alam ko na to, so ito, sinarado ko na nga. Perfect na to. Ito na lang, hindi to na lang kung ano ba yung mga anik-anik na pwedeng dalhin para sa kanya. So, ayun lang guys, sa muli natin pagkikita. Huwag natin masyado pahabain na ating video. Nako, uh, yung mga ganitong mga vacation series o best vacation series kung tawagin, eh, kailangan paunti-unti lang ang ating video. Yung hindi gaano kahabaan para hindi naman ninyo pagsawaan. So, next time, yung luggage ko naman ang ayusin ko para, ay hindi, uunahin ko naman yung nabili kong luggage nung isang araw o kahapon. Ang ilalagay ko naman doon yung mga anik-anik, yung mga pampasalubong na binili ko nung nakaraan. Ito, okay na to. Perfect na to. So, sa muli po, ito po si NayaAzaret. Sa muli natin pagkikita. Sana inyo masubaybayan ang aming vacation series sa Pilipinas. Ito, preparing lang po ito, guys. Diba? Preparing lang ito yung mga ginagawa ko bago tayo umuwi ng Pilipinas. Siyempre, kahit papaano, mahal ko kayo kaya gumagawa ako ng mga video. Although, kakaunti ang ating mga views, okay lang yan, guys. Okay lang yan. So, sa muli, this is NayaAzaret. Sa muli natin pagkikita. Bye-bye na po!